Sa paglipas ng mga araw, parang naninibago si Madam sa buhay niya. Siguro dahil may dagdag siyang palamunin sa mansyon, pero parang hindi yun ang dahilan. Sa totoo lang, ang sarap ng buhay ng pusang ito. Nag-ala Madam na din. Yung tipong kain at tulog na lang ang ginagawa ng pusang ito. Ang pagbabago sa buhay ni Madam ay hindi na niya nararamdaman na buhay pa siya. Paano ba naman kasi hindi na siya nai-stress? Ang pinoproblema pa niya ay wala siyang problema. Gusto kasi ni Madam yung nahihirapan siya. Katulad nitong madaming stock na ulam sa ref, imbis na lulutuin na lang, tinatamad pa siya. Tinatamad kasi si Madam sa mga madaliang proseso. Sanay kasi yung Madam niyo sa mga mahihirap na bagay. Habang nagtatambay nga siya dito sa terrace, nakikita niya yung dagat. May naisip na kabobohan na naman yung Madam niyo. Lahat kasi ng taong nabubuhay, may kanya-kanyang problema. Kaya ngayon ang Madam niyo, naghanap siya ng pro-problemahin. Andito na nga siya sa tabi ng dagat dahil naghahanap si Madam ng uulamin. Ewan ko ba sa hipon na ito? Kusa na lang silang nagpapahuli. Lalo tuloy nilang pinapagaan yung buhay ni Madam. Pero naguguluhan na talaga ako sa pangyayaring ito. Parang inuuto mo na kami, Madam. Talagang pinupulot na pala yung hipon ngayon. Paanong nagsurrender sa'yo ang mga hipon na yan? Siguro dahil nahilo sa ganda ni Madam. Diba wala pang isang minuto, may pang-ulam na si Madam. Pero hindi pa siya nakontento. Nilibot niya pa yung karagatan. Buti na lang talaga low tide ngayon. Kung hindi, nalunod na yung madam niyo. Dahil meron ng hipon, gusto pa ni Madam na may mahuli pa siyang alimango. Pero ewan ko ba kung anong klaseng huli tong ginagawa ni Madam. Paano ba naman kasi? Yung alimango hindi lang basta nagpapahuli. Sila na mismo ang gumapo sa sarili nila. Ang nangyari tuloy, sila na yung nag-adjust kay Madam. Another kabobohan na naman ng crabs. Masasabi kong ang gaan naman pala ng buhay. Minsan, tayo lang din naman kasi ang nagpapahirap. Dahil kumpleto na yung uulamin ni Madam, ay inakyat niya na ito sa rooftop ng mansyon. May madaling proseso, pero hindi yan ginagawa ni Madam. Yung tipong may gas stove naman sila Madam, may electric cooker. Dahil gusto niya yung mahirapang proseso, gumamit ng uling yung Madam niyo. Buti na lang talaga may backup siyang tumutulong sa kanya. Nung nagkabaga na nga yung uling, sinalang na ni Madam yung kawali at nilunod na nga niya itong mga crabs. Pagkatapos nilagyan niya ng isang pitcher na mineral water. Ayan tuloy, nagsisisi na yung mga crabs kung bakit nagpahuli sila ng kusa kay Madam. Talagang kumaway pa itong crabs na ito bago siya madeds. Kaya tinakpan na nga ni Madam para di na magsingaw-singaw. At pakukuluan ni Madam to ng mga tatlong araw. At huwag na kayong mangialam dahil buhay na ni Madam yan. Malaki na yan si Madam, alam na niya yung mga ginagawa niya. Hindi talaga nakakasawa yung mga ganitong view. Kaya lalong ganado si Madam sa mga niluluto niya. Eto na nga at iihawin na ni Madam yung hipon. Ganitong proseso ng pagluluto sa hipon para maiba na naman daw. Hindi pa kasi nakakatikim si Madam ng inihaw na hipon dahil sa ginawang pag-surrender ng mga hipon na ito. Deserve nilang maluto ng masarap.
Kaya kahit inihaw lang to, ginagalingan ni Madam. Kaya tignan nyo, inaamoy-amoy lang talaga ni Madam. Pero ang mangyayari, iihawin daw to ni Madam ng mga apat na araw. Kaya wala tayong magagawa. Talagang hihintayin natin ang tamang panahon. Go!